Ang ulam ni uh, Katubig ah, Boss Gerry, ah. Ulo ng ah, tilapia. Ayan oh. Dito ko niluto, dito ko niluto lang, ayan oh. Yan, napakasarap. Ilagay mo dyan, anak, ilagay mo dyan. Yan oh, kangkong oh. Kangkong oh, sarap oh, yan. Kangkong na gulay, masarap yan oh. Yan, mga... Ayan, dito ko lang niluluto yung mga katubig oh. Iipan natin ha. Mahirap magluto talaga. Pag wala kang pera, anak, mahirap pa lang, ganito ang buhay.
Maganda pa magluto sa ganyan, boss eh.
Oh, nakita nyo naman. Nakita nyo naman mga katubig ha. Oh, ah, ganyan lang ang buhay ni Katubig Boss Gerry. Napakapayak ng aking buhay ha. Ah, wag nyo akong kakalimutan ha. Ako, ah, aplikante ako sa darating na October ha, twenty twenty-three ha. Salamat ha, mga katubig ha. Mga katubig ayun no. Ah, ang sarap. Sarap na mga katubig. Ang lakas na ng apoy mga katubig ayun no. Wow. Wow mga katubig oh. Napakasarap oh. Ayun oh. Ayun yung ulo oh. Ayun yung ulo ng tilapia oh. Ayun oh. Ayun oh. Ang hirap ng buhay talaga oh. Ako. Hirap ng buhay. Yan oh, kita nyo naman oh. Nakatipid kami ng uh, gasolina. Ah, nakatipid kami ng uh, ano, ah, ah, gasol ah. Mga katubig yan. Lalagay pa namin to, katubig yan oh, yan oh. Wow! Napakasarap at napakasustansya ng aming uh, ulam mga katubig. May kangkong na, may malunggay pa mga katubig oh. Ayun oh, wow! Sarap! Mo na yan, yung pangulirom. Yan, yan, yan. Wow! Wow! Yan ang ulam. Ulam sa probinsya. Kahit nasa Maynila tayo mga katubig ha, ang ulam namin. Ulam ng probinsya. Ah, yan oh. Okay na yan, Rom. Okay na yan. Sarap na yan oh. Yan oh, ang lakas ng apoy oh. Oh, ang lakas ng apoy ah. Ah, takpan muna natin mga katubig. Maantay natin ng one minute ah. Luto na lang lahat yan. Kompleto na. Ayan oh, kita nyo naman ang panghawak natin, pot holder natin ha. Ayun oh. Ah, ah. Wow, sarap oh. Ayun oh. Wow! Katubig talaga, napakagaling mo magluto. Ibang klase ka. Anak ka talaga ng mahirap.